Mga kababayan, ako si <laughs> Lan ng inyong uh, sa hashtag WokwithLan, ha? Ah, kaibigan nyo sa YouTube na laging handang magbigay ng katotohanan na may halong tawa at sakit sa dibdib. Dito po sa hashtag WokwithLan, no? Mag uh, aala uh, Deo Macalma tayo, no? Parang espesyal na balita kung saan ang mga bulag na item ay nagiging mata ng mat, mata sa dilim ng <laughs> politika. Okay, ngayon ha, sa hashtag WokwithLan channel tayo maglalakbay sa isang kwento na parang telenovela, puno ng intriga, pagnanakaw at pagtatangka sa buhay. Ang paksa si Zaldy Co, ang dating kongresista na ngayon ay parang bayani sa pelikulang aksyon na pinapatigok umano ni Küting matapos ibunyag na siya raw ang mastermind sa malaking pagnanakaw. Pero sandali lang mga kawok, sino ba talaga ang mastermind? Ito ba si Zaldy o ang mga kuting na naglalaro sa dilim ng kapangyarihan? Ha ha ha! Parang pusa na naghahabol ng daga, pero ang daga ay may mikropono. Mga kababayan, sa Pilipinas, lalo na kayong mga O F W sa United States, Norway, Switzerland, Australia, Denmark, Netherlands, United Kingdom, Sweden, Canada, Germany, at muli sa ating sariling bayan, shoutout sa inyo! Kayo ang backbone ng ekonomiya at ngayon kayo magiging saksi ng katotohanan. Para sa mga kabataan, ito'y aral sa politika, huwag maging bulag sa korupsyon. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan, i-like at i-share at sumali sa membership ha para sa eksklusibong content. Mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo ha, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama panatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa hashtag WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. Hashtag laban para sa katotohanan. Hashtag WokwithLan. At habang nanonood mga kababayan, huwag kalimutang mag-shop sa YouTube Shopping via Shopee at Lazada. May mga promo para sa inyo mula sa gadgets hanggang sa groceries, suporta sa lokal na produkto habang nanonood ng katotohanan. Mga kaibigan, balik tanaw tayo ha. Si Zaldy Co, dating kinatawan ng Ako Bicol, ay isang politiko na kilala sa kanyang trabaho sa flood control projects. Pero noong Nobyembre twenty twenty-five, sumabog ang bomba. Ayon sa mga report, may eighty-five billion pesos budget insertion para sa flood control na umano'y puno ng korupsyon. Si Zaldy ha, Sa kanyang video statement mula sa abroad ay umamin na siya'y sangkot pero hindi bilang mastermind, kundi bilang tagapagpatupad ng utos mula sa itaas. Parang sabi niya ha, ako'y utusan lang. Ang totoong boss ay nasa Malacanang. Factual ito mga kawok ha. Sa kanyang pahayag, tinuro niya si Pangulong Marcos Junior at si Speaker Martin Romualdez bilang mga nasa likod. At si Sandro Marcos ha, paraw ha, imagine isang pamilyang parang dynasty sa pelikula. Pero sa totoong buhay, ha, ang pera ng bayan ay pinaglalaruan. Okay ha, konting satire tayo, parang blind item sa espesyal na balita. Sino ang kuting na naglalaro ng bola ng bilyon-bilyon habang ang bayan ay lumulunod sa baha? Si Kuting ba ito ang satire na pangalan para sa may mga kapangyarihan na sinusubukang patahimikin si Zaldy? Witty, di ba? Si Zaldy ay hindi mastermind, siya'y whistleblower. Ibinunyag niya ang katotohanan at ngayon pinapatigok siya. Ayon sa kanyang lawyer, walang blackmail. It's all lies, no? From the play, from the palace. Mga kabataan at O F W, ito'y aral, ang katotohanan ay mahal, pero ang buhay ay mas mahal pa. Shoutout sa mga nasa United States, ha? Kayo na may access sa free press, share nyo ito. Okay, mga kaibigan, nako, nako, nako. Ngayon, ha, pag-usapan natin si Kuting. Sino ba ito? Sa ating satire lens, ha, si Kuting ay hindi totoong pusa, kundi isang alias para sa mga nasa kapangyarihan na naghahabol kay Zaldy. Parang sa tula, no? Kuting-kuting, nasaan ang dila mo? Sa bibig ng Pangulo ba? Ay, nako. Matapos ibunyag ni Zaldy ang involvement ni Marcos at Romualdez, ha, naglabas ng arrest warrant ang gobyerno, ha. Si Zaldy abroad ay nag-release ng videos accusing them. At ngayon, rumors sa, ng pagtatangka sa kanyang buhay, pinapatigok kaya dahil ibinunyag na siya raw ang mastermind. Pero sa totoo, siya ay nag-expose ng tunay na masterminds, no? Tanong ko sa inyo mga kawok, sa Norway at Switzerland, bakit abroad si Zaldy? Dahil ba sa takot sa kuting na may kuko sa batas? Ah, intellectual analysis tayo, no? Ito'y klasikong power play sa Philippine politics, whistleblower versus dynasty, no? Parang sabi ng isang blind item, sino ang kuting na naglalaro ng mouse? Pero ang mouse ay may mikropono at video. <laughs> Siya, alam nyo, si Zaldy po, siya'y bayani, hindi kriminal. Siya'y umamin para sa katotohanan, hindi para sa sarili. Mga youth, learn from this. Huwag maging sunod-sunuran. Mag-subscribe na, ha? At sumali sa membership para sa behind the scenes, ha? At shop sa Shopee via YouTube. May discounts para sa O F Ws. In-depth tayo mga kababayan, no? Sa video ni Zaldy noong November fourteen, twenty twenty-five, sinabi niyang si Marcos ang nagdirekta ng insertions, eighty-five billion pesos para sa flood control, pero walang totoong proyekto. Pure graft. Resign na dalawang ministers at ombudsman filed cases, pero si Zaldy siya'y tag, ah, pero siya rin ang nag-expose.
Okay, parang sabi ha, pagnanakaw ay parang baha, lumulunod ang mahirap, lumalangoy ang mayayaman. Okay, akala nyo ha, alala nyo pa ba ang pork barrel scam? Ito'y sequel ha, pero ang with bigger budget. Shoutout sa Australia, Denmark at Netherlands. Kayo na may mas malinis na gobyerno, tignan nyo ang sa atin. Para sa mga O F Ws, ito'y dahilan kung bakit kayo nasa abroad. Korupsyon sa bayan. Mag-subscribe para sa updates at shop sa Lazada para sa holiday gifts, mga kaibigan. Okay, ha? Paano nakakaapekto ito sa Pilipinas? Ang bilyong-bilyong ninakaw ay dapat para sa flood control, pero lumulunod pa rin tayo sa baha. Si Küting ay naglalaro sa tubig ha, pero tayo ang nalulunod. Thousands march, no? Demanding Marcos resign, no? Ito'y systemic corruption sa Marcos administration. No, kung wala siyang ibinunyag, walang liwanag, siya'y tinarget dahil sa katapangan. Oh, shout out sa United Kingdom, Sweden, Canada, at Germany. Kayo na may strong anti-corruption laws, tulungan nyo kaming O F Ws. Mga youth, gamitin ang social media para sa laban. Mag-subscribe at join membership. Okay, special na balita, no? Blind item number one. Sino ang kuting na may pinsan, no? Uh, sa kapangyarihan, naghahabol ng whistleblower abroad. Ha ha ha. More satire and politicians, ha? Witty comparisons to historical scandals. Share nyo ang inyong opinion sa <laughs> comment section. Sa huli, ha, si Zaldy Co ay hindi mastermind, ha? Siya'y martir na ibinunyag ang katotohanan. At ngayon, pinapatigok ni Küting. Mga kawok, laban tayo. Shoutout ulit sa lahat ng bansa. Mag-subscribe, i-like, i-share, join membership. Shop sa Shopee at Lazada via YouTube Shopping para sa suporta. Salamat at hanggang sa susunod na komentary. Mabuhay po, ha? Mabuhay ang katotohanan. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay tayong lahat. God bless you all.